Sa Philippine Ports Authority ay nakaantabay po, no, dito po sa mga ganito pong klase ng kalamidad. Uh, kami po ay nakaantabay sa mga anunsyo ng PAGASA at ng uh, Philippine Coast Guard. Mayroon na pong nailatag ang P P A na mga para, pamamaraan para po i-handle ang mga ganitong klase ng kalamidad po.
Ka- Kadalasan po ba pagka may mga bagyo, may mga nasa stranded pa rin po tayo mga pasahero sa mga ports natin?
Uh, yes sir, sa hindi naman po natin maiiwasan, uh, Sir Francis, no, na magkaroon po tayo ng mga um, stranded passengers sa ating mga passenger terminal building.
Mhm.
Pero siyan po ay atin pong uh, uh, mariin po nating uh, kino-coordinate sa mga local government units po ang uh, pag-asikaso po natin sa mga stranded passengers.
Mm.
Hmm.
Miss Catherine, kumusta po ang ah, operation sa mga pier? Meron daw pong ah, dumaong na cruise ship dyan sa Maynila noong ah, Tuesday. At may ilang ah, cruise ship po ah, ba ang ah, dumaong dyan sa Pier fifteen?
Uh, tama po, Ma'am uh, Ray, Ryan, no?
Raya po.
Meron po tayong cruise ship na dumaong po nitong Martes, uh, October fourteen po, dito po sa Pier fifteen.
Opo.
Ano, anong klaseng cruise ship po ito, mama po?
Anong, opo.
Ah, ito po is M V Piano Land, sir. Ah, galing po ito ng Hong Kong and after po dito sa Manila, ito po ay tumungo naman po ng uh, Malaysia po.
Hmm.
Opo.
Ito po ay naglalaki, uh, may karga na pasahero na one thousand two hundred nine passenger po.
Mm-hmm.
Opo. Kapag ganyan po ba, ilang cruise ship po ba ang kayang dumaong dyan? At nakakapag-handle po ba ang P P A yung sabay-sabay, partner, ng cruise calls?
Oo, na pagdating no, ng mga ganitong klase ng mga barko.
Uh, yes sir, no. And ma'am, nakakapag-handle po ang P P A ng, dito po sa amin sa Pier fifteen, kaya po namin mag-handle ng dalawang cruise vessels na sabay po.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh, dahil po ang ating mga berth po rito ay may haba na three hundred sixty meters bawat isa, uh, yung dalawang berth po natin sa four and five and one and two. So kaya po nating mag-handle ng dalawang naglalakihang cruise vessel po dito sa ating pantalan sa Pier fifteen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa amin pong tala, ngayong twenty twenty-five, mayroon na po tayong tatlumpung cruise vessels na hinandle po mula January hanggang October twenty twenty-five po.
Apo. Ma'am Catherine, bukod po sa mga cruise